Um, magandang magandang ah, morning sa ating lahat, ano, mga kababayan, ating mga idol. Ay, hello, hello sa inyo lahat. Andito tayo ngayon sa isa nating ah, kaibigan na talaga naman nagtagumpay sa larangan ng pagbibisnes. Ano po? Ito isang tips lang para kung paano eh, may mai-share ang ating kaibigan kung ah, paano niya naipala, maipalago ang kanyang business mula't mula sa, sa umpisa. Ano po? Ito sa ating mga kababayan na nagsisimula sa pag, ah, pagbibusiness gaya ng sari-sari store. Ito ang ating uh, may interview ngayon kasi isa talaga namang hinahangaan ko sa larangan ng pagbibisnes. Ano? Ito ang ating uh, kasangga sa hanap buhay kung paano nyo na naipalago ang kanyang ganito. Kalawak, ang daming, bis- ang daming uh, racket, kumbaga, ang daming uh, paninda. Kung titutusin, tingnan mo ang loob ng kanyang tindahan. Kala mo, sa labas, simple lang pero baka pagabongga po ang loob niya, puno ng paninda. So, tatanungin natin siya, ano bang maisasuggest mo sa ating mga kababayan kung bakit ganito kalago ang iyong ah, pagninegosyo? Ano po? Eto, tanong natin si Sir Alfred ng New Lower Bicutan. Dito lang po yan sa Taguig. Okay? And ano pong masasabi niyo, sir, sa paano kayo nagsimula sa ating uh, pagninegosyo at paano ninyo na ipalago ang ganito?
Uh, hello sa lahat ng mga followers ng Ray Tenant, Tenant Ray Rice.
Okay. Tenants? Ah, okay.
Uh, ako nga pala si Alfredo Cabansag, ang nagmamay-ari ng Papa Alfredo Store.
Oh, no.
Bakit Papa Alfredo Store? Ah? Kasi yung tawag sa akin ng mga anak ko, Papa, Papa Alfredo.
Ah.
Niloloko ako kasi pangalan ng ano, tatang yung Alfredo eh. Kaya nakapag-isip ako ng pangalan, imbes na ipangalan ko sa apelyido ko, Papa Alfredo na lang. So, nag-umpisa ako dyan dahil sa, sa trabaho ko rin. Dahil isa akong merchandiser ng halos thirteen years. thirteen years akong merchandiser, eh wala man lang siguro akong naiipon.
Oo.
So nag-decide ako na siguro oras na para baguhin yung, yung sarili o kaya yung hanap buhay na pagkakaroon natin para masuportahan yung pamilya, lalong-lalo na nag-aaral yung mga anak ko.
Tama.
Nag-try kami sa siguro mga August ng twenty nineteen.
Hmm.
Nag-try kami, naglabas ako ng pera na twenty-five thousand para may libangan si Misis dahil wala na siyang trabaho noon, pinag-resign ko na siya dahil siyempre lumalaki ang mga anak namin, wala nag-aaral sa school. Yun, sa unang pagkakataon na pagbenta namin kasi sa sa araw na yun, siguro hindi ko ina-expect na magkakaroon kami ng ganitong negosyo dahil May negosyo rin kami sa Pangasinan na ganyan, sari-sari store, parang walang nangyayari. Yung pagdating pala dito sa Maynila, iba-iba yung mga ano natin, mga kumbaga kahit sa ano dito, ah, kahit gabi, kahit gabi malakas.
Malakas.
Umaga hanggang gabi dahil nandito talaga yung mga customer natin, mga suki natin.
Tapos, nabalitaan ko, boss, nung starting nung mula nung magkasimula ang pandemic, ano talaga yung pinaka ah, business na nag-boom sa'yo?
Ah, nung pandemic, no, nung nag-boom sa akin talaga is yung GCash.
Yan.
Kasi GCash is talagang grabe kasi lahat ng tao hindi nga ano, no, hindi ko alam kung bakit anong ginagawa sa GCash, sa yung mga pag-cash in, cash out nila. Nag-umpisa lang ako sa GCash din na ang laman ng GCash wallet ko is isang libo. Eh, may naghahanap-hanap sa akin ng GCash, hindi ko alam kung paano i-charge yun.
Ah,
I-charge ko yung isang customer na unang customer ko, naalala ko pa noon, three hundred is thirty kasi wala nga akong <laughs> alam.
ayun. So mga kababayan, ano?
thirty.
So nagsimula siya sa kanyang pagninegosyo dati. Kasi ang pag uh, sari-sari store naman ay parang pang uh, birbitsin lang kasi ang tubo diyan. So nagkaroon siya ng idea, nag-GCash siya. So noong mga panahon ng uh, pandemic po ay talaga namang hindi uso yung mga uh, papadala. So naging success siya noon dahil sa uh, yung mga tao ay talagang easy na yung pagpapadala. So kaya yung naisipan ni, ni boss ay mag-GCash na lang. So talaga doon siya nag-boom. So nagkaroon siya ng kapital para ipandagdag sa kanyang mga negosyo. negosyo. Ayun na, ito na po. Nakapag-isip siya at nag, uh, nag-provide siya sa kanyang mga negosyo na yan. Ito po ang kinalabasan. So, Boss Fred, anong masasabi mo sa ating mga kababayan na gustong mag-start sa business? Dahil tayo ay alam natin na nagaling tayo sa isang kumpanya, kumbaga minimum lang ano, pero hindi sapat yun para sa ating pamilya. So hindi tayo nag-ano. Kaya nag-chase kami ng um, ng uh, status, ano, nag-business. So kailangan talaga natin pag-isipan yan at kailangan natin alamin natin kung saan yung banda, kung saan maraming tao, doon tayo mag-focus. Ano po? So ang masasabi natin dito sa ating kababayan, talagang sipag, tiyaga, diskarte. Yan po. At unang-una, huwag natin kalilimutan at tumawag sa ating Panginoon Diyos. So, ayan po mga kababayan, sana ay may matutunan kayo sa ating mga tips at sa ating mga kababayan na inspirasyon natin sa ganitong pagninegosyo. Ano po? Talaga naman, oh. So, sa maraming maraming sir, maraming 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 salamat Sir Alfred. Dahil sana ay pagpalain pa kayo. Sana lumago pa ang iyong business. Sana meron kayong isang pang uh, pag nagkaroon kayo ng isang pang uh, branch, yan na po ay uh, uh, pure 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 na silver. <laughs> Pure pure sari-sari store.
<laughs> Ah, ah, okay.
Okay? Ayan. Sige po, maraming maraming salamat and God, God bless you all. Bye-bye.